Good morning, kasari, good afternoon, good evening, kung ano man kayong oras na sa aking video ngayon. Sa mga bago pa lang, sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe na YouTube channel, and i-click na rin, i-click na rin ang notification bell para ma-notify po kayo sa mga bago na-upload kong mga video. Ah, for today's video mga kasari, ay pag-uusapan po natin kung anong oras ako mag um, open at mag-close sa aking tindahan. Yan po ang aking ibabahagi po sa inyong lahat. Uh, sa hindi ko pa simulan, um, sa lahat ng mga nag-subscribe, mga subscriber ko, yung nagko-comment, like, and share, and sa mga bago pa lang din, sa mga bagong nakapanood, uh, meron po tayong na uh, pwede na po kayong magpa-member po sa aking channel, uh, Elyn Vlog, for seventy-nine pesos in one month po. Uh, sana magpa-member po kayo at kung meron, meron ba ako ipamimigay, kung meron po magpa-member sa akin, mag-comment down below lang po kayo kung gusto niyo magpa-member sa aking channel. Ayan po. Ah, uh, mabalik ko ay seventy-nine lang po ang aking membership, uh, seventy-nine pesos. At meron po akong ibigay na um, katumbas ng seventy-nine. Pwede po rin na maibalik ko rin ang inyong uh, pagpapamember. Tulad ng seventy-nine, um, mag-P M lang po kayo at pag-uusapan natin kung kayo ay gustong magpa-member sa aking uh, channel. Yan po. Uh, ngayon, pag-uusapan natin kung um, anong oras ako mag-open at anong oras ako mag-close. Ayan. Um, disclaimer lang po guys, mga kasari, ito po ang lahat ng ibabahagi ko sa inyo ay sa akin lang po ito. At ginagawa ko po ito sa aking maliit na sari-sari store. At hindi po ako nanggaya ng mga uh, sa ibang mga uh, tao. Ayan, ito po lahat ng aking, ng aking ginagawa. Ayan po ang aking na uh, ginagawa sa aking maliit na sari-sari store at yung mga maliit kong negosyo. Ayan.
Ito po ang aking naibabahagi ngayon. Um, dito po ako sa um, mag-open. Ah, uh, magbukas ako or mag-open ako sa aking sari-sari store ay uh, four thirty or five. Pero sa uh, sa four thirty, mag-open ako mag four thirty kung meron po akong uh, mga hindi pa na-display sa pag-umaga, yung dumating ang aking delivery ay uh, magabi na, gabi na po ang dumating ng aking deliver. Yung naipa-deliver ko, dumating siya ng gabi. Uh, hindi ko na hiyan sa i-display kaya uh, bumabangon po ako, mag-open po ako ng four thirty. Dahil mag-display pa ako, marami pa akong gagawin na uh, sa aking uh, sari-sari store. Pero kung wala akong delivery or wala akong mga stocks na na i-display, five P M po ako mag uh, bukas. Yan, five P M. Araw-araw po yan, five P M kung wala akong uh, may display. Pero kung may display, mag-display ako ay four thirty. Yan po ako magbukas. Napakaganda po pag five. At kung ako lang ang unang-una po magbukas or ako lang ang uh, unang-una na uh, magbukas at magbigay ng mga customers dahil malaki po ang ating uh, binta sa umaga dahil marami pong maghanap ng kape, yung mga coffee at yung mga tinapay, marami pong maghanap. At pagdating ng mga six o'clock, may mga estudyante na po na mag, uh, bumili ng mga pamulam at saka meron, meron ding mga bigas na uh, binibili dahil hindi sila bumibili ng gabi, bumibili po sila ng uh, umaga. At uh, napakaganda po kapag umaga, hindi po tayo, uh, marami po tayong magawa. Nasa akin marami akong magawa, yung paglilinis at saka uh, balik kung may bumibili at binigyan, pero kung wala naman, yung maglilinis sa uh, harapan at sa loob ng sari-sari store. Ayan po. Yan po ang oras ng aking uh, pagbubukas. Uh, four thirty or five P M Yan. At sa pagsara naman sa aking tindahan, hindi po siya na Ka permanent ang aking uh, pagsara dahil kapag mayroong ta kapag maraming tao na magiinuman, magsasara po ako ng eleven p m Pero kung walang, hindi masyado maraming tao at walang nagiinuman, ah, ten or uh, meron ding magsara ako ng nine p m Depende po yan sa makikita ko na tao na kapag marami pa sa labas na mga tao sa aming upuan, um, hindi pa ako mga magsara dahil marami pang bumibili ng mga uh, chichirya, yung mga sigarilyo, marami pang bumibili. Pero pag nakita ko na na wala nang umupo ng mga tao at wala nang marami na, wala nang tao nag-wifi, umuwi na sila, yan, oras na para magsara dahil wala nang bumibili. Um, ang aking pagsasara ay depende lang po yan sa mga uh, tao na nakikita ko. Kapag marami pang tao sa labas, ay uh, i-close ko kung wala na. Pero kung meron pang tao na marami pa yung uh, nag-inuman, uh, kaya hindi ako magsasara dahil marami pang um, bumibili. Pero depende lang po yan nakasari dahil uh, meron ding mga panahon na maraming nagiinuman. Kung may isang tao na uh, magsimula ng mag uh, kumukuha or umuutang nga, yan, panahon na po yan na magsara ako dahil nakikita ko yan na maubos talaga ang aking mga alak na para sa utang. Dahil mm, kapag marami na po nangyari sa akin sari-sari store na kapag pagsimula ng uutang, yan lahat ng kainuman yan ay mag-uutang sa akin. At ayoko marami mag-utang sa alak dahil um, alam naman ninyo na maliit lang ating puhunan, kaya wala po ako masyadong puhunan na para uh, kapag inuutang, wala na po ako mairuwi na pambili. Kapag may bumibili na, wala na akong maibigay dahil naubos na sa pag-uutang. Yan po ang aking nararanasan na ayokong magpautang ng marami ng mga alak dahil wala na akong maibigay sa aking mga uh, bumibili na customer. Yan po ang pinaka hindi ko gusto na uh, wala na akong maitinda dahil nasa listahan na po, nasa notebook na lahat. Malaki na ang Ah, malaki na ang aking nailista. Wala pang bayad. Wala na akong ma, ah, wala na akong maibigay sa mga customer na bumibili. Yan po. Ah, yan po ang aking ideya na ayoko mag, ah, ayoko mag-open o mag, ah, hindi pa ako mag, mag, ah, hindi pa ako masara kung may taong bumibili pa. Pero pag simula ng pag-uutang, magsara na ko. Kahit isa lang tao, kapag umuutang na, kapag sa inuman na lang ang inihintay ko, ay magsara ako kaagad para na hindi na po siya uh, madagdagan ng utang na. Yeah. Ayan po ang aking ginagawa sa pagbukas at pagsara ng aking tindahan. Ayan po. At sana meron po kayong natutunan. At sana nagustuhan niyo ang aking video. Paki-like and comment na rin sa uh, mga uh, nanonood nito. At may, may gusto po kayo sa aking video. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa aking channel. Maraming maraming salamat po. At God bless all.